Ciao D-Pips, ako si Aldren at ito ang Pinoy Pathways Italia. D-Pips, kamakailan lamang ay lumabas sa Official Gazette ang Decreto Legge one forty-five slash twenty twenty-four o yung Decreto Flussi twenty twenty-five. Ilan sa mga nilalaman nito ay yung uh, mga pagbabago sa regulasyon sa pagpasok ng uh, mga foreign workers dito sa bansa, bansang Italia. Ganun din yung mga probisyon ukol sa proteksyon ng mga dayuhang manggagawa na biktima ng mga uh, krimen, mga probisyon na laban sa illegal na trabaho, at ganun din yung probisyon ukol sa pamamahala ng migratory uh, flows at uh, international protection. Pero ilan sa mga pangunahing uh, nilalaman nito ay yung pre-compilation ng aplikasyon na nabuhat November one, twenty twenty-four to November thirty, twenty twenty-four ay maaari nang uh, mag um, sagawa ng pre-compilation ng aplikasyon para sa Click Day na isasagawa naman sa uh, February twenty twenty-five. At ang sunod na pre-compilation ay mangyayari o magaganap sa July one to July thirty-one, twenty twenty-five para sa October twenty twenty-five. Alam naman natin ano na uh, from higit ninety thousand ay uh, pinapahintulutan ngayon ng gobyernong Italia hanggang one hundred ten thousand ang mga manggagawang binibigyang posibilidad at pagkakataon na makapasok dito sa bansang Italia. Paalala lamang na ang isang datore de lavoro o employers ay maaari lamang kumuha hanggang tatlong um, uh, manggagawa buhat sa ibang bansa, or kung nangangailangan siya ng higit dito, kinakailangan siyang dumaan sa mga authorized agencies. Mahalaga rin na ang datore de lavoro ay may sariling P E C o Posta Elettronica Certificata. Ano, kasi ito yung isa sa pangunahing uh, paraan ng komunikasyon buhat sa uh, gobyerno kung pinahihintulutan or um, ito yung pangunahing komunikasyon buhat sa gobyerno. At ang isa pa ay um, mahalaga na um, uh, mag-ask ang datore di lavoro ng mag-verify rather ang datore di lavoro o yung employer sa Centro per l'Impiego ng disponibilità ng trabahador kung meron bang mga available workers na na nandito na sa Italia bago siya makakakuha o pahintulutang kumuha buhat sa ibang bansa.